Ganda ng tubig natin. Pwedeng pwede na nga. Pagka ganyan na po, oh, tingnan nyo. Daming natural food, lumot. Pwede na yan. Tsaka doon, maganda. So eto na. Napalitadahan, napaikot yan.
Diretso hanggang dito. Kung saan kakayan, hanggang dito siguro. Tapos ililiko na lang kami.
Ah, magagano ng
Hahabulin namin kung saan hindi tatama dun sa pinaka-slope niya.
mm-hmm. Magandang buhay mga ka-farmer. Ayan. Galing lang natin sa hospital at uh, saglit tayo. Ayan, ito yung hinuhukay. Mabilis naman po pala. Ayan, sana makalabas na po si Naynay mamaya. Kaya lang parang sumasakit naman ang tiyan niya, naaburido siya. Parang may kabag yata. Ay, hindi rin ako nakaalis ng uh, ano, ng maaga. So, ayan, ito yung hinuhukay natin. At ang good news, mukhang uh, the wave of uh, flies yeah, is going down mga farmer. Pababa na po ang uh, humuhupa na ang uh, ano, ang langaw. Kasi naandun sa bahay si Papa Yam. Nakaubukas yung uh, nakabukas po yung pinto. Nagluluto siya ng ano, binagoongan yata. Kung ganun po ang lulutuin, eh makikita mo talagang ang dami na. Ngayon, parang aba ako Papa Yam, parang wala pang langaw. Ah. Konti ba? Konti, meron pero konti-konti lang. So sabi niya parang humihi, um, kumukonti na. So ayun. Sana po ay ilang araw pa tayo. Pahupa na ng pahupa yan. Mukhang uh, ano na rin. Talagang uh, galing nga dyan yung uh, dyan lang kasi sa kabilang burol na yan. Naandyan po yung may malaking uh, poultry. So ayun, yun lang yung pinasara na. At uh, ayun, tapos na siguro yung mga nauubos na para ano na yung lifespan nila kasi twenty-eight days eh. Ay, salamat naman at uh, ginawa, ginawa na tayo. So ayan, ito. Sabi ko kay Papa M kahapon kasi nung inaasinta na to. Sabi ko, teka lang, kako. Saktong-sakto nakadikit na rin naman. Dito na tayo magbakod. So, ang bakod niyan, medyo tama lang na hindi naman po sobrang taas. Yung tanaw mo pa rin yun dito. At, uh, basta may bakod lang. Kasi pag naandito ka naman sa baba, mataas na yung bakod. Pag naandun ka sa taas, mababa siguro mga one and mga lagpas bewang siguro. Hanggang dibdib. Basta kita. Kita mga four feet. Pwede na siguro. Ganito. Oh. Taas dito siguro. Ganyan. Pwede na. Hanggang uh, dibdib ko.
So ito lang muna ang lalagyan natin yan bago tayo tumawid sa kabila, kusina. Excited na rin pa naman ako dyan kasi hindi naman po tayo gagastos ng malaki sa kusina siguro. Division lang naman, andyan na yung mga gamit, mga mesa, kung magdadagdag man sa gitna siguro para lapagan ng mga kung ano-ano pa. Tapos uh, aayusin na lang kung saan yung mga pwesto ng uh, lechonan. So hindi hindi na po ganun. Ito talagang matindi sa materyales to. Medyo mabigat po ang materyales ng pinagawa natin na to. Kaya ayun, hinga-hinga muna tayo. Dahil medyo ano na, sisingap-singap na. <laughs> Sisingap-singap. Hindi muna inanuhan din nila dito kasi bababa yan eh. Bababa po yung ano dito pag ano bababa. So habulin yung paano ba ang diskarte nila dito. Oh, si Dexter ah. Maasikaso ito sa customer eh. Nakakadali ng uh, magandang uh, tippings. Ilan kaya ang poste na ano? Baka masyado namang malapit yung poste. At konti-konti lang. Gano'ng kalalayo yung poste?
Ito kuya.
Dito magkakagate pa niyan. Dapat may hagdanan.
Fifty karin dua.
Tapos pang uh, wheelchair, mga farmer. Yan ang sasabihin ko kay Papa Yam kasi, di ba? Hagdanan tapos may pang ano, digulong.
Yata metros eh.
Lapin eh.
Malaki ang binaba doon eh, no? Nilibel naman to, nilibel. Para walang naiipon na ano, tubig ba?
Pa-slope yan kuya. Papunta doon. Pababa.
Okay, pwede.
Baka yung C R doon na rin lang yung magkakaroon tayo dito ng function hall. Paano kaya yung mga magkakaroon ng parang mini kitchen dito na lababo, ano?
Sobrang sobrang di ba sa mga ay, sabi mo.
Tingnan natin. Kailangan ng ano, septic tank. Pati doon, yun doon, meron na nakaabang.
Asan si Kong? Kung bibigyan ko ng maganda-gandang trabaho ngayon eh.
Hardinero siya nga ito.
Ha?
Hardinero.
Oo, oh, eh, papapulot ko yung mga basura sa fish pan. <laughs>
<laughs> But!
Din, dami kasing mga ano, bukas darating na isda. Pinalalamove ko na lang kaysa kami kukuha. Pagod pa. Legit naman yung binilhan ko. Si, si Romel sana, kaming dalawa kukuha.
Tilapia kuya.
Kaya lang nasa Maynila pala siya, naglalalamove daw. Wala, mahina daw dito sa Pampanga. Sabi ko, ipapabook ko na lang ako kung di ka pwede. Malayo pa naman.
Saan kuya?
Kalinawan, Binangonan, Rizal.
Layo.
Layo, alam mo yung Laguna Lake? Meron siyang parang kuntil sa mapang ganon. Na andun mismo sa, oo, yung pag ganon na, di ba Laguna Lake to?
Gitna kuya.
Parang may ganon eh. Unahan dun siya. Tinignan ko sa mapa, sabi ni Romel, layo pala niyan ah.
<laughs>
Siya yung kukuha kuya.
Sana kami. Madaling araw aalis bukas, eh, magagastos ka din naman. Toll fee, gasolina, tapos ano, di ibayad mo na lang sa Lalamove.
Mga ilang, ano yun kuya? Mga ilan yun kuya?
three thousand, ha?
Da.
seven thousand, ayungin.
Di, alam ko ba tilapia kuya?
Hindi, ah, magtitilapia din tayo. Pero unahin ko yung ayungin.
Yung tilapia kasi. Ah, malaki agad no.
Pwede namang ihalo yun. Unahin ko lang yung ayungan, titingnan ko kasi malilito tayo.
Ah, ipapaunahin ko na pala ko yung ano kuya.
Oo. Pagka nakita ko na na stable na yung ayungin at nabuhay naman, saka na natin tirahin yung tilapia. Kailangan pala madala yung makina.
Na, nadala na ko.
Ano daw sabi ni tatay?
Na, ah?
Na mild stroke pala siya kuya.
Naku po.
Pero nakaka-recover na.
Na mild stroke din si tatay. Pero yung anak naman ang gumagawa eh.
Oh, yung anak niya. Iniwan namin doon kuya.
Sinabi niya yung problema. Balikan natin tong hinuhukay ni head waiter paglinggo. Minero pagka...
Arnold, Martes.
Ha? Diretso na yan yung ano. Siguro, siguro papaya mga four feet. Hindi, mga four feet lang siguro ang taas ng bakod. Pwede na dyan, ano? Ha?
Ay, ididiretso na natin yung taas niya.
Hindi, wag na muna. Kung ano, abang lang muna.
Ganyan, ganyan lang.
Oo. Baga nakaabang na siya. Para pag nagbakod tayo, meron na.
Hmm, tutuloy na lang.
Oh, tuloy na lang.
Hindi pa rin pala yung pigsa ni Junjun, ano? Nagtrabaho na.
Oo, oh, kahapon pa nagtrabaho.
Ha?
Kahapon pa nagtrabaho.
Para hindi niya maramdaman ang kirot.
Hindi na raw kumikirot, sabi niya.
Ah, yun pala eh.
Umiinom na ng gamot. Kaya nung unang gabi raw, talagang hindi siya pinatulog.
Pero dapat malabas yun, nana.
Nalalagnat si Nainay? Nalalagnat na naman.
May sinat-sinat eh.
Kaya sabi pagka sinasangkyo natin, <coughs> ano?
Hindi, parang... Hindi ko alam, kaninang umaga, aburido siya.
Ano ba?
So, wow.
Yun eh. Matagay ko ito.
Tapos yung design ng gate nito, Papa Yam, kailangan meron siyang daanan ng pang wheelchair.
Hmm.
Tapos may hagdanan.
Tabi hagdan.
Opo. Tapos sa uh, pang wheelchair, dahil siyempre may iba, may mga wheelchair, di ba?
Hmm.
Para at least ma-anticipate na natin.
Saan ang pinaka-gate natin na ano?
Pwede nating ilagay dito. Or dito, ano sa tingin mo? Parang mas maganda dito, ano?
Hmm.
Dito.
Napa
O dito na.
dire-diretso ko na sa yun na yung okay dito eh. Kung magpapapasok tayo, papa, papapasok tayo ng tambak, pwede baba naman pala yung truck doon eh.
Pwede naman, dito na lang. Ang gate. Kaya.
Kaya siguro, yung kolong dyan, no? Diyan bumababa.
Oo nga, pwede naman. Wala na, may bagyo na naman. Sigurado, raratratin na naman tayo ulan.
Kaya may
Tulak.
Bag, bag, bagong palit yung kadena niyan.
Oo nga.
Pati pati yung mga sprocket.
Pero grabe ang motor na ito, ha.
Oo.
Panahon pa ni. Yan ang unang motor dito sa farm.
Nagari pa, ano?
Dati tricycle pa lang yan.
Nagari, nalaglag pa sa delta.
Oo. Yan pa yung nahulog sa Delta ni P, ano ni Ipoy. Kapatid ni Gary. Tapos may siguro lasing na. May dalang boteng Red Horse. Eh, hinulog sa ano. Buti na lang maraming water lily. Sinalo ng water lily yung motor. <laughs> Ang birang Ipoy to. Aga-aga ginising kami, kuya, yung motor nyo nahulog sa ano ha. Iniwan lang doon. Tapos patay mali siya. Hindi na lang pinagalitan ni kuya eh. Ako di na nakialam. Parang walang nangyari.
May ano, may bote ng ano, Red Horse tsaka yung tsinelas niya. <laughs> Ay, nako. Dami ring lupa ah.
Ito na yan, papatag na ulit yan.
Hmm. Itong ano, duhat, ito na yung kapalit niya, Papaya.
Hmm.
Yung maliit.
Hmm.
Habang lumalaki ito, puputulin naman na to. Sayang din kasi yung shade pero walang ano eh, hindi naman sayang kasi.
Oo. Yung yan lang sinabang yun, silong.
Oh, silong lang. Pero yung space niya sayang din kung may pakinabang pa yung ano, 'di ba? Puno na ilagay natin.
Makasabit siya target ang pansiyo. Hindi ka. Ba,
Ito mga buhangin na to. Ayan, oh, tour tayo. Di ako makaakyat doon sa island gawa ng ano na eh. Yung island natin ay uh, ah, pwede na uli. Akyat tayo, mga ka-farmer, tingnan natin. Pwede na sana makapasok ang truck dito. Dito ang daan. Mukhang konting init na lang. Pero may bagyo po. Crising! Ayan, bagyong Crising. Nagpatanim na pala ako dito ng akasya. Pero mukhang hindi magtutuloy. Ayan ah. Binunot eh. Dalawa pa nga puno yan. Pinagtabi ni Kongkong. Ayan oh. Ayan, tingnan natin kung mabubuhay yan. Kung hindi, hanap na lang ulit ng uh, yan, akyat tayo. So, ito, konting ano na lang po ito. At tayo ay ano na. Ayan oh. Ayusin na lang siguro tong poste dito. Ayan oh. Poste. Ah, ganda ng ano. Ganda ng tubig natin. Pwedeng pwede na nga. Pagka ganyan na po, oh, tingnan nyo. Daming natural food, lumot. Pwede na yan. Tsaka doon, maganda. So eto na. Napalitadahan, napaikot yan. At uh, waiting na lang po sa mga tambak din. Ah. Yung mga hollow blocks na to, sayang. Dapat iakyat din to. Bago mag uh, magtambak dito, baka mamaya tabunan na naman nila. Sayang yan. So ito na magiging taas noong ating uh, island. Oh, kaano na yan, papapinturahan pa pala to. Bagay, kaya naman pinturahan ng ano.
Kahit may isda na. Darating na bukas yung ayungin. Pinalalamove ko na lang kasi ganun din eh. Mas nakatipid pa. Kasi syempre kung si Romel kukunin ko, di ba, gasolina tsaka yung bayad niya rin. Buong araw niya. So, ayun, pinalalamove natin. Di ko lang po alam kung anong oras darating. Maaga siguro yun kasi siyang mag-i-schedule eh. Sabi niya, boss, ako na magbubook kasi ano natin yung schedule. Sabi ko, bayaran ko na ba? Hindi, pagdating na. Ah, yun sigurista, yun na maganda. Legit na legit. Pagdating, pag na-receive mo na, saka mo na bayaran yung balance eh. So, ayun, malay mo, ah, mag, magkapag-ulit pa tayo pagka nakita ko na maganda naman po yung ah, ano ng ayungin. Mabuhay natin dito at ah, after sabihin natin ah, a few months eh, talagang ah, dire-diretso po yung ano nila, pagkabuhay. <laughs> Eh, pwede pa tayo mag-order dagdag, di ba? Pero mga mangingitlog din yun. Re-reproduce din sila. Paano ang ano po nito, Papa Yam?
Tama pala kaya rin dyan.
Liliko ba ito?
Oo. Oh. Diretso hanggang dito. Kung saan kakayan, hanggang dito siguro. Tapos ililiko na lang kami.
Ah, magagano ng
Habulin namin kung saan hindi tatama dun sa pinaka-slope niya yung butas niya.
ah, konti lang ano? Konti lang ang liko.
Oo, halos kung sa, baka banda rito sa tapat ng timba.
Ah, konti lang.
Oo, baka konti pa. Basta yung habulin namin yung pinaka-slope nun sa ano, hindi aabot. Si Rifle meron ito eh. Itang meron nga dito. Hindi mo ka rin ang request na rin.
Ang malapit na tayong mag ano, next week. Next week matatapos nila to. Tansya ko kasi Wednesday pa lang naman ngayon, so may ilang araw pa. Masinta. Pag Sabado Linggo kasi medyo lumpo tayo dahil uh, busy sa kainan din. Kailangan natin maghanap buhay. Ang biling materyales. Malaking tulong din. Kaya lang ngayon humina po bigla yung lechon kasi ba, ano na eh, August, July, August. Ito talagang pinakamahina na hanggang September yan. Mahina yan. Pero hopefully ay uh, malay natin, di ba? Weekly maka twenty lang mahigit na pwede na. Hindi man twenty-five pero mahihirapan tayo targetin yan.
Ayan na. Ayan na, may dumating na namang bayarin, oh. fifty pieces. Ayan, hindi po makakapasok doon at napakabigat ng semento. O, tag-iisa na lang, bayanihan. Saan ba dadalhin? Ano ba? Dito siguro. Dito po niyan.
Huwag, kunin mo muna.
Hmm. Sandali lang naman yan. Ayan, tatawid doon sa kulungan ng bibe. Lagayan ng uh, semento natin. Yung isang uh, ano ko, langka, na disgrasya. Hindi naman na disgrasya, hinango po uli. Ayan oh. Nandoon. Kasi yung, yung ano, yung buhangin, wala na ibang pagdadaanan talaga.
Ay,
Ito naman, okay naman na to.
sa ano?
So ayan. Tansya natin matatapos to. Baka next week.
Wala pa may indusag ko din eh.
Next week po, pagka magandang panahon, wag naman sana tayong bugbugin ng ulan ng baka Sabado Linggo maulan po. Ah. Naalala natin ang kainan. Kailangan maganda ang panahon sa kainan. Pero lately naman, last two weeks ago, binabagyo po kami halos. Nakakota naman po kami. At dalawang baboy lang, okay na tayo. Hmm. Ayan, bayanihan na lang muna dahil hindi na makakapasok. Malambot pa yan. So ayan po mga farmer, luluwag po tayo dito, which is favorable naman sa atin para at least mas maluwag po yung ating taniman. Yun ay magiging wall natin. So magiging uh, mas ano, mas maluwag. Okay na rin. At least yung mga fruit bearing trees natin medyo malaki yung gagalawan. So ito na yung magiging wall natin. Uh, so mayroon pa tayong almost uh, one and a half meter, 'di ba? Na gagalawan. Tamang-tama yung langka natin na andon. So okay, okay tayo. So yan na yan. Sasagad lang po muna dito. Yung ano, abang lang muna. Uh, hindi na muna natin tataasan pa. Sasabay na natin yan pagka uh, loobin ng Panginoon na masimulan na natin ito.
Pero doon muna tayo. Unahin ko muna yung kusina at yung kubong malaki. Tingnan natin kung hanggang saan itong uh, business na to. <laughs> Give our best, di ba? So, ayun, bigay natin ang best natin kung hanggang saan, ay okay lang. Importante makabalik lang yung puhunan natin at uh, ano, di ba? Kumita ng kaunti, pwede na. Bago man uh, ano. Pero confident naman po ako sa business na yan. At uh, sabi ko nga, yan yung ipapamana ko sa aking mga anak pagka, di ba? Kaya gusto ko silang maturuan ng mas maaga. Mga ka-farmer, ang ganda ng ating mga suha. Mukhang uh, katarget tayo. Cross fingers, sana wala nang malaglag. Pero yung iba ano na, uh, ganyan na kalalaki. So, maliit na po ang chance na malaglag pa. Yun lang, wag lang mabubutas, madideform siya. Parang magiging alien, yun lang magiging kalaban natin. Pero yun nga, dapat ma-sprayhan. Ma-sprayhan po siya ng medyo mabaho na ano, insecticide. Medyo mabaho. Ano yung mabaho na yun? May manok. Baho. Papakatay po ako ng mga dekalb. Sabi ni Rambo may namatay daw ata. So, papakatay tayo pang ulam. Oy, buti na lang nakita kita. Talagang favorite talaga ang ano, ang lemon. Paborito ang lemon. Hindi, hindi talaga gaganda ang lemon. Paborito. Okay, so ayan mga ka-farmer, ang ating uh, aksyonan ngayong araw. Hollow blocks, another five hundred daw. Naririnig ko. So may fifty na namang sementong dumating. At next week pa siguro ang target date nito kasi bubuhusan pa yan, 'di ba? Sisimentuhin po yung ano niyan eh, yung uh, ang tawag dito, sisimentuhin pa po yung loob niyan. At the same time, yung labas niyan, magkakaroon din po yan ng takip na parang ganon. Tatakpan po yan ng lupa, pero may ma- may manhole din po siya na parang, 'di ba? Doon may mga butas din yan. Hindi yan po yan purong ano. So every ilang meters magkakaroon po yan parang manhole para kung just in case pwedeng linisin, 'di ba? So sungkitin mo, ipupush mo yung ano, malilinis mo. So yun po yung uh, ano natin, uh, plano diyan. So ayan, marami pong salamat. Uh, shout out pala kay Ate Emmy Bukade. Ayan. Napa-shoutout ni Bebe. So ayan ate, maraming salamat. Uh, Di kita makakalimutan. Ang seventy-two years old na mukhang fifty. <laughs> Galing.